Ngayon ay gagawa tayo ng sariling panghaplas gamit ang buto ng abukado. Dahil pinakamabisa daw ito na panghaplas sa may masakit sa katawan, lalo na ang may mga arthritis. Kumuha lamang po ng buto ng abukado, hugasan ito at paarawan ng isang araw. Pagkatapos, maghanda ng 70% na alcohol content at lalagyan ng ating panghaplas. Gayatin ang buto ng abukado at ilagay sa lalagyan. Pagkatapos, ilagay at ihalo ng alcohol. Itabi lang muna ito. After 3 days, pwede na itong gamiting panghaplas sa ating masasakit na bahagi ng ating katawan. Yung iba naman ay naglalagay pa ng olive oil, pero ako hindi na po ako naglagay ng olive oil dahil gusto ko mas matagal ang ating panghaplas. Kapag kasi may olive oil, medyo nangangamoy po ang ating panghaplas. Hindi siya nagiging long lasting. So ang buto pala ng avocado ay mayaman sa anti-inflammatory compound tulad ng polyphenols na makakatulong bawasan ang pamamaga at irritation sa ating balat, lalo na ang masakit. Kaya naman sa may mga lola at lolo dyan, gawin nyo ito para sa kanila.